Magandang umaga. Ako po muli ang inyong lingkod, Lionel G. Sagun, Subic Elementary School, Division of Batangas. Ano ang pandiwa? Ang pandiwa ay isang salita na nagsasaad ng kilos o galaw. Halimbawa, lakad, takbo, dala. Isang pangyayari, naging nangyari, o isang katayuan, tindig, upo, umiral. Tinatawag ito na verb sa wikang Ingles. Mga halimbawa nito ay, pumunta ako sa tindahan. Ang pandiwa doon ay pumunta. Binili ko ang tinapay. Binili. Kumain ako ng tinapay kaninang umaga. Kumain. Sumakay ako sa jeep papunta sa paaralan. Sumakay. Ginagawa ko palagi ang aking mga takdang aralin. Ginagawa ang pandiwa. Ang ating aralin ngayon ay ang aspeto ng pandiwa. Ano nga ba ito? Pag sinabi aspeto ng pandiwa, ito ay nagpapakita kung kailan nangyari, mangyayari, o ipagpapatuloy pa. May apat na aspekto ng pandiwa. Ito ay ang perpektibo o naganap. Pangalawa, imperpektibo o pangkasalukuyan. Pangatlo, kontemplatibo o magaganap. Pang-apat, perpektibo o katatapos lang.
Perpektibo ang naganap na. Ito ay nagsasaad na tapos nang gawin ang kilos. Ang formula dito ay nag plus salitang ugat. Ito ang mga halimbawa ng mga perpektibo o naganap na pandiwa. Nagluto, nagsimba, naghugas, naglinis. Imperpektibo o pangkasalukuyan. Ito ay nagsasaad ng kilos na laging ginagawa o kasalukuyang nangyayari. Ang formula dito ay nag plus unang pantig plus salitang ugat. Mga halimbawa nito ay maglalaba, mag-aaral, magsisimba, maghuhugas, maglilinis, magtatanim, magsusulat, magbabasa. Tatlong uri, kontemplatibo o magaganap. Ito ay nagpapahayag na ang kilos ay hindi pa nasisimulan o nasasagawa. Ito ay gagawin pa lamang. Formula dito, mag plus unang pantig plus salitang ugat. Perpektibong katatapos, ito ay nagsasaad ng kilos na sandali lamang pagkatapos ito ginawa. Formula, ka plus unang pantig plus salitang ugat. Mga halimbawa nito ay kagagaling, kalalaba, kasasayaw, kasisimba, tatanim. Mga halimbawa, punas, nagpunas, nagpupunas, magpupunas, kapupunas. Dikit, nagdikit, nagdidikit, magdidikit, kadidikit. Sampay, nagsampay, nagsasampay, magsasampay, kasasampay. Tingin, nagtingin, nagtitingin, magtitingin, katitingin. Mahal, nagmahal, nagmamahal, magmamahal, kamamahal.
Salamat po, yun na lamang po. Laging tandaan, narito ang inyong guro handang umalalay, Ginoong Lionel G. Sagun mula sa Division of Batangas. Like, comment, and subscribe.